Yo! What's up, what's up sa mga ka-pawn shop natin, kamarites ko dyan. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako, okay? Sa mga kamarites ko dyan, please support me here also. Sa aking mga sanla update, mas may matututunan kayo dito kaysa sa aking mga minamarites charot. And sa mga sulit kachorpang ko dyan, ayan, na nanonood sa akin na nagtsatsaga na hanggang ngayon is nandyan pa rin. Salamat sa hindi pang iwan sa akin. Char! Ayan, so Q and A ang ating uh, vlog ngayon. Ito yung mga iniwan yung comments, suggestion nyo about sa mga sanla update. So, isa-shoutout ko kayo, kaya start na natin. And you know the drill, gagawa tayo ng ten to thirteen minutes para i-flex ko, shoutout ko yung mga comment nyo dito, okay? So, start natin! Special shoutout, ayan, kasi nagpapa-shoutout siya, charot. <laughs> Kay uh, Sir uh, Rexor. Rexor? Anya ba? Kasi ano ba i-pronounce? Rexor, Rex. Rexor. Ayan. So, shoutout. Kumusta, kumusta ka na dyan? Ayan. So, siya yung nag-D M uh, sa akin. Nag-a-ask siya and nag-share siya about sa mga uh, sanla update niya. Eto yung mga mabibigat ang kanyang mga jewelry. Baka naman, nabibigat. Kaya nagkakaproblema rin siya kasi yung mga last is uh, ang lalaki, mabibigat. Ayan. Kaya yung mga uh, binibigay nilang appraisal rate sa kanyang mga last is medyo mababa. Pero pag yung mga uh, pinupawn shop niya, pinapa-appraise niya is yung mga lightweight lang, is nakukuha naman niya yung aking mga sinishare, gaya ng aking mga sinishare na sanla update. Ayun, so I don't know why, bakit ganyan yung mga pawn shop niya. Na-try ko rin, uh, minsan, it's like, uh, abot yun ng uh, fifteen, fifteen grams. Ayun, so parang hindi pareho yung binigay na appraisal rate sa aking eighteen carats na lightweight. Ayan, so for example, yung uh, Uh, lightweight na aking uh, shinare na eighteen carats is, uh, pawn shop niya is uh, three thousand three hundred ganon, is yung heavy naman is ang kuha lang doon is it's like lumalabas na three thousand fifty to three thousand one hundred ganon. So ewan ko kung bakit ganon yung mga pawn shop. Pero yung iba naman is uh, same lang, mabigat man yan or magaan, same lang yung uh, rate na binibigay. So, depende yan. Ay, hindi ko na alam kung anong sagot dyan. Kaya comment down below, Sir Rexor! Ayan, pahagis naman ng kahit isang diamond dyan. Sarot. <laughs> Ayan, so, uh, kababayan natin siya, Ilocano, taga Ilocos. Ayan, so, shout out. Ingat ka dyan.
So, next is uh, galing kay uh, Nikki uh, C N. Shout out sa'yo. Kumusta, kumusta ka na dyan? And siya ay nag-vlog din. Pa-visit ang kanyang channel. Ayan, kasi lagi siyang nanonood. Uh, yeah, basta taas na pero lagi siyang ano, pag may mga upload ako about Q and A or sanla update, andyan siyang nakasuporta. So, thank you naman, madam. Ayan. Next is galing kay uh, Jenny. Shout out to you, Ma'am Jenny. Ayan. So, uh, share niya ito sa kanyang uh, experience sanla update. three thousand five hundred pesos na per gram, eighteen karat Cebuana. New record ako, kakasanla ko lang kahapon. Yes po! Ako rin naman, yung mga sinishare ko is, it's like new record ako, bago pa lang ko, and as in, I'm stranger, is nakukuha ko naman yung uh, talagang rate or sanla update ng mga pawn shop na yan. Kasi yung iba is comment nila, bago ka kasi, baguhan ka pa lang, kaya ganyan yung binigay, mababa. Pero once na nagka-record ka, is tataasan nila yan. Ganun. Marami, marami akong nababasa ang ganyan. Na-experience ko lang yung uh, sinasabi nyo na yan is sa M. Lhuillier. Nagbibigay sila kaya hindi ako nag, uh, bibigay ng update ng sanla kay uh, M. Lhuillier kasi mababa, mababa yung update sa kanila. So try ko next time kasi marami rin talaga yung gustong-gusto naman si M. Lhuillier, okay? So kanya-kanya po tayo. Ayan, na tinanong ko rin sa staff before ni M. Lhuillier, bakit ang taas naman na ng gold ngayon, bakit ang baba pa rin? Nung chinek, kasi ma'am, wala ka pong record. Ayan, kung isasanla mo ito ngayon, then magkaka-record ka, tapos tutubusin mo, and then yung next na sanla mo, doon po tataas yung ano, yung makukuha mo. Makukuha mo na yung special price namin. Ngayon is regular price lang yung uh, appraisal nung alas mo. Ganun. Kaya depende po yan, okay? Yun yung explanation doon. Char! So next is galing kay Yangi. Yangi. Oh, shout out to you, ma'am, sir. Shout out ko, ay, i-flex ko na lang dito. Ma'am, iba-iba nga ang appraisal rate ni Palawan kahit same na lugar lang din naman. Yes! Yun nga yung sinasabi ko, kahit same na lugar, pero magkakaiba yung nagtatrabaho sa mga pawn shop, magkakaiba yung staff, kahit pa magkakatabihan, kahit magkakatapat, iba-iba po talaga yung appraisal rate nila. So same dito sa sinabi ni Madam. Iba-iba talaga ang appraisal rate ni Palawan kahit same na lugar lang din naman. Meron mas mataas at mas mababa kahit same Palawan pa yan. Nag-try din ako sa Villarica. Ang kuha nila sa point eight ko na chain eh, two thousand eight hundred plus. Kaya lang may limit lang ang pagsasanla kung walang balak uh, tubusin. At marami ka na naparimata sa kanila, eh, mas mababa na yon. Yung susunod na kuha nila sa isasanla mong jewelry, ngayon ko lang ito nalaman. Oh, so share niya ito, experience niya sa mga pawn shop. Ayun. So, maganda yung ganun mga madam sir. Try nyo sa mga iba't ibang mga pawn shop na iba't ibang uh, branch, ganun. And then, pwede, pag walang tao, pwede kayong makipag-chikahan doon. Tanungin nyo kung ano, ganun. Kasi yun yung ginagawa ko para may may share ako sa inyo. Pero, pag maraming tao, wali. <laughs> Susungitan ka pa niyan. <laughs> Ayun. So, thanks for sharing, madam. Next is galing kay uh, Marie Angeles. Shout out to you. Thanks for watching. Sabi niya, wow, ang taas na pumala. Ang taas na po. Naglalagay pa ako ng madam. Ano? <laughs> Assuming naman to. Wow, ang taas na po. Salamat po. Thank you po. Yes po. At comment down below yung experience nyo sa Sanla update nyo. Okay? Next is galing kay Aichan. Ayan. So, wow, ang taas na pala ng appraisal. Bongga. Thank you so much sa update, idol. God bless. Thanks for watching and non-stop supporting me kasi eto ay matagal na silang nakasubaybay sa aking channel. Akala ko nga na mga nag-subscribe ka na, hindi pala, charot. <laughs> Kasi biglang nawala. Pero recently is pag may mga may butiki. Pag may mga sanla update ako or Q and A is eto, ah... Uh, may comment naman siya kasi naalala ko na i-shoutout ko na ito sa last na Q and A natin, okay? So next is uh, galing kay Ipugis. Oh, so this one is my friend. Ayan, so Ipugis, shout out to you, Jenny Viv. Ayan, sabi niya, hello, nagsanla ako today ng fourteen carats yellow gold with diamond sa Palawan dito sa La Trinidad and the rate is three thousand five hundred eighty-five pesos ang lumalabas na per gram sa kanyang computation. So, kinompute na niya. Hindi niya ako pinahirapan. Ganon dapat, charot. <laughs> Ayan, so thanks for sharing. And yung uh, sanla update niya na yon is okay na po yun, mataas-taas. At least, may uh, presyo yung uh, diamond. Ayun, sa mga ibang pawn shop is walang uh, nilalagay na presyo yung diamond. Yung gold lang yung prinipresyohan. Kaya pag na-experience niyo yung ganon is try niyo sa mga iba't ibang branch ng pawn shop na pinuntahan niyo. Okay? So, thanks for sharing. Ingat ka dyan. Ayan, mga anak na ito eh. So, next is galing kay uh, Dumbos. Ayan. So, shout out to you. Thank you, Beth. Very helpful. Ayun. So, thank you also. Uh, ingat ka dyan. Thanks for watching. Ayan.
<laughs> Next is galing kay Ate Lay Vlog. Ayun, so Ate Lay Vlog. So meaning nagvo-vlog siya. So hindi ko na-click ang kanyang profile kung ano yung channel niya. Pa-visit na lang. <coughs> Ayun, so sabi niya, di ko pa na-try magsanla sa Palawan. Cebuana at Villarica, makatry nga kay Palawan. Ayan, so must try. Try mo na sis kasi dati hindi ako mapalawan. Uh, kasi uh, kung uh, solid viewers ka, sabi ko nga, yung mga old videos ko is Palawan is mababa siya compare kay uh, Cebuana at uh, Villarica na ano. Pero ngayon si Palawan is nagkikipag-unahan na rin, okay? Mas mataas, may mababa, ganon. Ayun. So, tumataas na rin sila. May new update tayo dyan. Mataas, okay? Next is galing kay user. Ayan. So, eto is nakausap ko na ito sa aking uh, Facebook. Ayan. So, uh, nag-P M ito. May uh, concern siya about sa uh, sanla update niya. Ayan. So, mga nahihiyang mag-comment dito, feel free to message me. Ayan. Same lang din yung pangalan ko sa Facebook, Instagram, or TikTok. Same lang din dito sa cha- channel ko, okay? Beth Aglasi lang din, okay? Sabi niya, may ako kanina yung twenty-one carats is uh, three thousand three hundred thirty-nine ang per gram daw. Ayun. So, uh, depende po talaga sa, uh, kasi mababa ito, di ba? twenty-one carats. Nag-update na tayo ng twenty-one carats, di po ba is mataas na? So, mababa ito. Try mo po sa ibang branch, okay? And uh, next is galing kay uh, Lisel, Lisel. Ba, flex ko na lang dito. Nahirapan ako basahin ang iyong pangalan, madam. Charot. Ayun. So, sabi niya, three thousand four hundred per gram na po sa Cebuana dito sa Davao City. Oh yes, pag three thousand four hundred pesos is mataas-mataas na po yan, okay? Mataas na po ang three thousand four hundred Davao City yan. So, thanks for sharing. So, again, comment down below kung may mga panibago kayong sanla update. Next is uh, galing kay Bless Channel. Ayan. So, nag-vlog din ito, I think, kasi Bless Channel. Shout out to you, madam. And sabi niya, mahal na talaga sanla sa Pinas. Maganda invest ng gold. Yes po, gold is the best investment. Hindi yan napapanis, hindi yan nasisira. It's timeless connection. Ayan, kasi uh, habang uh, patagal ng patagal is tumataas yung uh, value ng mga alas natin na yan. Kaysa naman bumili ka ng kung ano-anong bagay dyan, di ba? But this one is for me kasi yung iba talaga is walang believe sa mga alahas. Hindi sila ma-jewelry. O ayan, kasi marami akong kakilala dyan. Ayan na, hindi sila maalahas. Ewan ko kahit anong pag-explain mo, blah, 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 is wala. Hindi nila nagigets. <laughs> Na, na Uh, when you are in need, very in need, is ang dali-dali po ng alahas mo na yan, natanggalin mo lang, is i-pawn shop mo and mataas pa yung pagsanlaan mo na yan. Kaysa yung binili mo na bagong cellphone na yan, kabibili mo lang is uh, dalhin mo sa mga sanla ng mga cellphone is one half or one third na lang ang binibigay na presyo ng brand new mo na yan na iPhone. Ayun. So, kanya-kanya po tayo. Okay? Ayun, so that's it for today's vlog na Q and A natin. Marami pa ito. Abangan nyo na lang po yung next na Q and A natin. Shoutout ko kayo. Ayun. So, may continuation ito para, ano, kasi in the mood ako ngayon magdadadaldal sa inyo. <laughs> Kahit nangangati, in the mood ako magdadadaldal. Yan si Marites. Bye-bye! Thanks for watching. Comment down below. Ah. Don't forget, para shoutout ko yan sa next, next. Okay? Bye!